Laging ikaw ang nais makita, ganyan lagi ang aking nadarama.
Kayo po sa National Park o Nature Park. Dito sa bandang kaliwa. Dito tayo dito. Yan lang tayo. Double solid lane to eh. Uh, maingat naman tayo sa pagliko. Muna tayo. Ah. Tayabo Nature Park. Tahimik. Kasi magbabayad dito sa entrance. Good morning po. Wala.
Taga saan po kayo, sir?
Baliwag Bulacan.
Po?
Baliwag Bulacan.
Bulo, Bulacan po.
Baliwag Bulacan.
Baliwag, Bulacan.
Ah.
Five pesos lang, sir.
Five.
Five.
Five lang. Mura.
Layo niyo, sir, ng ano, layo ng pinanggalingan niyo. Nag-ride kayo, sir?
Eh, galing, galing ako dito sa ano, sa Carranglan pa kayo dito pala. Carranglan.
Ah, nagra-ride ba kayo, sir?
Oo. <laughs>
Ayun, sir, vlog.
Ah, nag-vlog. <laughs> Hello po. Shoutout po sa inyo. Thank you po. Ay, ano ba tayo? Papark lang muna tayo guys. Hindi siguro pwede dito. Park tayo dito. Kasi may motor. Ang ganda dito eh. Tagal ko nang nakapunta dito. Hello guys, dito ngayon tayo sa Tayabo National Park, dito sa Nueva Ecija, uh, bayan ng San Jose. So, lapit lang tayo. Para kita naman yung medyo mukha kong pangit.
Bali, National Park to. Tapos dito may mga uh, playground ng bata. Pakita ko sa inyo. Pero ang ganda dito guys. Kasi puro puno siya. Actually, part ng bundok to na ginawa siyang park, na tata, ginawa siyang park. Bali, tabi lang din siya ng kalsada. Pero hindi mo siya mapapansin na tabi ng kalsada. Napakatahimik. Na guys. Tapos dito may mga ano, playground. Ito guys, ah. Ah, playground. Tapos doon sa gawin doon may ano, may swimming pool. Hindi ko lang alam kung magkano yung entrance doon. Kung meron. Kasi parang wala siyang tubig ngayon. Siguro pinapalitan. Kaya hindi na ako pumunta doon kanina. Bali, yung mga bata dito safe naman. Basta babantayan nyo lang. Tapos yan, pwede sila maglaro dyan. Kasama yung family nyo. Okay guys. Tapos maluwang to guys. Oh. Hanggang sa pataas. Doon. Hmm. Yun. Hanggang sa taas guys. Bali, tara, i-tour ko kayo. Akyat tayo guys. Bali, yung una akong punta dito is twenty fifteen. April twenty-seven, twenty fifteen. Nung una ko napunta dito. Bali, ten years ago. So, dito na tayo dumaan. Kita ko sa inyo. Harap ko lang guys. May manok. Okay. Okay. Huh? Ano pa akyat doon yan. Tapos akyat pa tayo doon sa may taas. Mayroon pa doon taas doon. Sa pinakatok-tok. May view deck siya. Ang ganda guys oh. Ayan, marinig nyo lang yung mga huni ng kuliglig ng ibon. Tapos dito may pusa dito. <laughs> Sa kubo. Bali may bayad yan guys. Di ko lang tinanong kung magkano kasi wala yung tao eh. Pero may dumaan dito kanina na tao. Kaso di ko na siya natanong kung magkano. Kasi andyan ako kanina sa kubo na yan mismo para magmerienda. Tapos may lumapit sa akin na uh, kung meron daw akong ticket nung ano, hmm, kubo. Kaso nga wala naman akong ticket nung kubo. Kasi saglit lang naman ako dito. Magkuha lang ako ng clips kasi dumaan lang naman ako. Pauwi na din ng Bulacan. Ang ganda guys oh. Huh? Yan may mga aso. Pero hindi naman nangangagat. Nananakmal lang. <laughs> Bali, kung mapapansin nyo guys, merong ano yung mga puno oh. May tag siya. Tapos may numbering. Ito is eight seventy-three. Siguro ito yung bilang ng puno dito na nakatanim. Mostly mahogany. Mahogany tree. Oh. Ang ganda guys oh. Diba?
Grabe. Sarap magpahinga dito guys. Tapos family day, ganun. Tapos kakain kayo dyan. Hmm. Tapos laro yung mga bata doon sa playground. Kahit yung mga batang isip, pwede din. Diba guys? Ang ganda. Oh. Ito, paakyat. Bali yung mga kubo pala na yan guys. May videoke din dyan eh, minsan. Ewan ko ngayon kung bakit walang videoke. Tapos meron siyang mga saksakan. Tapos pwede kayo mag-ihaw dun guys. Tapos may gripo. Tapos yung mga basura natin, itapon lang natin sa tamang basurahan. Huwag tayong magkalat kung saan saan. Hmm. Ang ganda guys, oh. Ay, saglit lang tayo dito guys kasi nga konti lang din yung memory nung aking GoPro. Kaya hindi ako masyado makapag-record. Na guys. Ganda oh. Bali punta tayo guys doon. I- I-cut ko muna yung video. Tapos doon tayo punta muna. Kasi para ma- makuha na ko lahat. Ay, wag na nga. Eh, dito ako sa dulo guys. Ang lakas ng hangin. Umulan kasi. <laughs> Bigla naman umulan. <laughs> Yan niya guys. Pero ang ganda dito guys. Ayan. Ang ganda. Diba? Ah. Ah. Diba guys, ang ganda. Akyat pa tayo sa may pinakatuktok. Hindi pa ito yung tuktok guys. Kasi parang meron na siya dito mini dam. May, pagka yung summer na ano, yung mainit, ang dami naliligo dyan eh, saka doon. Yung nakikita ko pagka ano, dati. Pag pumupunta ako dito. Ang ganda oh, ang taas ng puno guys. Ayun, oh. Diba? Puno ng sampalok, ang laki. Hmm. Tapos dito, pwede maupo dyan. Ah, park na talaga siya. Ang ganda oh. Tapos, ang daming puno talaga. Tapos protected to guys. Hindi basta-basta pwedeng putulin yung mga puno dito. Kasi may mga tagging siya. Kung ilan. No? At dito. Ang ganda ng mga poste niya. Ng ilaw. Tapos dito ang laki ng duhat oh. Yo. May mga tao din dito guys. Harap na lang tayo. Makita natin yan. Ang ganda ng Lugar. Hi guys. Welcome to my vlog. Tapos pwede mag-jogging dito guys. Kung kung taga dito ka lang din sa San Jose, Carranglan, ganyan, mga, mga malalapit. Ang ganda. Oh. Okay. Bye guys. Ingat. Tara guys, doon tayo sa loob. Kasi lumalakas na yung ulan. Kailangan makuha ng ko to lahat bago ako pumunta doon sa may San Jose. Okay. Off ko muna guys. Bye. Helicopter guys na dati. Oh, grabe, may missile pa siya oh. Ang sundaan oh. Mukha siyang missile. <laughs> Eh, sumulan na. <laughs> Ala, inabutan ako ng ulan. <laughs> Yari. Pero yung taas na lang pupuntahan natin guys. Tapos, punta na ako doon kala Ateng. <laughs> Ay, nakapagod. So maluwang din kasi ito, di ko na na-anuhan lahat. Tapos doon meron pa doon maganda oh. Na pwesto. Doon. Hindi ko na makita masyado. Umulan eh. Ang lakas na. Hali, akit lang tayo doon sa may hundred step. Pakita ko sa inyo. Doon sa hundred step tayo pupunta. So dito siya guys. Yan yung daan. Punta hundred step. Medyo hinihingal ako. Hindi kasi sanay. Huh? Ayan guys. Diyan guys, dati may mga hayop dyan nakalagay eh. Yung monkeys. Ay, meron pala doon oh. Mamaya, daanan natin. Pakita ko sa inyo. Huh? Ang dami pa maliliit na ano, na mahogany. Hmm. Tapos dito yung hundred step daw. No parking. So, okay tayo dyan guys. Ah. Teka lang. Set up ko lang yung aking record.
Record lang tayo. Tapos pwede magbike dyan guys. Dyan oh. Ayan, kapag ganyan dyan. Pwede magbike. Para makaakyat doon sa taas. So tayo, dito tayo dadaan. Ah. Hi guys. Welcome to my vlog. Ah. Okay, sinusubukan ko yung nagsasalita habang nagba-vlog. Medyo hirap kasi kasi nagba-voice over. Kaso nga lang, hindi nga lang ako nakakapagsalita masyado pagka maraming tao. Kasi mahiyain ako. <laughs> Nagiging madaldal lang ako pagka yung kaklose ko yung kasama ko. Ganun. Pero pagka yung ako lang mag-isa tapos may maraming tao, hindi ako nakakapagsalita masyado. Medyo mataas na guys. Tayo. Ang kaya sa view deck. Dun sa taas. Tapos meron pang ano dun, no? Sa pupuntahan. Tingnan din natin yun mamaya. Dito muna tayo. Sana umabot yung aking ano, GoPro. Konti na lang kasi memory card nito. thirty-two G B lang kasi. Ah. Ah. Sabi. Uy, meron na ditong cross. Diba guys? <laughs> May cross na siya dito sa taas. Oh, pagod din. <laughs> Mababa pa yun ah. <laughs> Guys. Ayan. Meron siyang cross dyan. Sa taas. Saan na ba yun? Sabi nga ng ano. Hinihingal ako. Oh. Yes. Hey Lord. God is good all the time. Thank you Lord. Ang ganda ng lugar. Ali, matagal ko na din gustong dumaan ulit dito eh. Mag-stop over ulit dito. Kasi wala akong time. Saglit lang kasi ko pagka nag dumadalaw dito sa Carranglan. Sa San Jose. Pero sulit naman. <laughs> Pagka madadaan kayo dito, kunyari papunta kayo Nueva Vizcaya, sa Panorte, sa <clears throat> Pa Isabela, ganyan, Nueva Vizcaya. Uh, dumaan na kayo dito kasi madadaanan naman to. Uh, San Jose lang. Malapit lang siya dito sa may bayan. Tapos papuntang Carranglan. Ano, daan na kayo dito. Maganda yung lugar. Kung ano, kayari, dala, may dala kayong pagkain. Sasaride kayo. Dito na kayo dumaan, ano, kumain. Magpahinga habang nagra-ride. Diba? Ngayon medyo maulan lang, pero ang ganda ng lugar. Oo. Guys. Ang ganda ng lugar. Tapos mag-isa ako ngayon dito. <laughs> Ah, pwede ko sabihin kung ano yung mga gusto kong sabihin. Nakapagsalita ako ng maayos. <laughs> Ganda guys, oh. <laughs> Kaya lang, hindi ko makita yung sarili ko. Ayan. Ayun. Ganda, oh. Diba? Meron dun, may mini dam din dun, oh. Tapos dito guys, nataniman ng gulay. Ayan. Taniman ng gulay. Hindi ko na alam kung anong gulay, pero malamang gulay talaga yan. Doon din, may nagtatanim sibuyas naman doon. Pero doon. Kasi madalas ang tinatanim dito mga sibuyas, ganyan. Mga gulay. Bali malakas na yung ulan guys, nababasa na ako. Pero gusto ko enjoyin yung ganda ng tanawin eh. <laughs> Ang ganda. <laughs> So, syempre, sasabihin ko pa rin. <laughs> Samahan niyo ako tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Kaya tara! Let's tour! Yes!